Hello, uh, good morning. Magandang umaga. Uh, mga kapanalig, ang aking ibabahagi naman ngayon ay yung uh, isang uri ng debosyon na kahit na wala po kayong mga medalya o ano pa mang gamit, ay pwede rin po ito. Pero mas maganda kung meron po kayong mga gamit upang inyo pong uh, madasalan ang debosyong ito. Ito ay naibahagi ko na noong siguro mga nakaraang taon. Uh, kaya lang ang problema ay may nagtatanong uh, kung paano magdebosyon, uh, anong oras magdebosyon, at ano ang ididebosyon. So ito ay aking ibabahagi muli. At ito alam ko ay naibahagi ko noong uh, last year pa. So ibabahagi ko uli. At may karagdagan na mga paliwanag tungkol doon sa pagdidebosyon. Nawa panoorin nyo hanggang sa matapos ang video kong ito. At uh, bago sana matapos ang video ko ay nakasubscribe ka na. Nakahit ng uh, notification bell dyan po sa baba uh, para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At uh, uh, intro muna po tayo mga kapatid. Uh, magandang uh, umaga mga kapanalig. Uh, welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. At nawa ay uh, suportahan nyo rin ang isa kong channel, ang Misyonaryo. At may pangatlo po na channel ko na itinatat, na uh, binuo ko. So sana inyo pong suportahan itong aking channel. Bago pa lang po yan. Uh, ito po yung channel na kung saan man po ako pumuntang lugar, ay explore ko yung lugar. At ganun din sa mga foods and places po yung uh, description po niyan. Nawa ay uh, suportahan po ninyo ang channel kong ito. So one, uh, isa pa lang po ang uh, subscriber ko dito sa channel ko. Uh, nawa ay hiningi ko po ng inyong suporta. Kung paano nyo po sana sinuportahan ang channel kong ito, ay uh, sana ay suportahan nyo ang channel ko na ito. So yon, uh, Uh, nawa abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Saan man po kayo sa sulok ng mundo, abroad man o dito sa Pilipinas, uh, hangad ko lagi ang inyong uh, kaligtasan at kalusugan. So yon, kung ikaw ngayon pa lang po nakapag uh, panood ng aking video, baka naman ay uh, pwede mong uh, uh, i-like, share, subscribe, at siyempre pakihit na rin po ang notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng uh, video na aking in-upload. At uh, para po nanonotify kayo ni YouTube kahit ano man po ang inyong ginagawa. Uh, ito ay uh, lagi kong sinasabi, yung paalala, uh, yon sa mga disclaim, uh, disclaimer sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay uh, pwede ninyo pong iwan ang video ito. Skip na po kayo uh, para wala po tayo maging hidwaan, kasi ito po ay para lamang po sa mga naniniwala tungkol sa mga karununganglihim at nag-aaral nito. Ano man po ang inyong paniniwala ay aking uh, igagalang. Ano man po ang inyong uh, reliyon ay aking irerespeto, mga kapatid at mga kapanalig. So yon, uh, eh, akin pong isa-shoutout din ang uh, umorder sa akin na taga-abroad, uh, Mama Julie Natividad, shoutout po. Ito po ay kawaray ko na umorder ng uh, isang omo na taga United Arab Emirates. So dito sa Zamboanga po ay walang E M S sa post office. So ganun din kay uh, kay uh, Sammy uh, Fuentes. So yun, at yung taga ano, yun sa Japan, uh, pag uwi ko na lang po ng Pampanga, doon ko po ipapashipping. Pag uh, sa abroad na uh, ipapadala. So dito ay hindi po pwede. Doon sa Pampanga kasi, sa Angeles City, kilala po ako ng post office at na, na napagpapadala po ko ng abroad. Ngay- sa ngayon, uh, yon. At salamat din sa lahat ng uh, umorder sa akin ng uh, uh, mga medalyon. Uh, makikita ninyo naman po sa aking uh, sa aking uh, Facebook account na puro resibo po yan. So maraming masalamat po sa nagtiwala sa akin na umorder ng omo ay mga medalyon. Kasi ginagarantiya ko po ang aking buong pagkatao, pangalan at valid I D. At uh, lahat ng information ko, nakalink po yun sa, sa bawat order sa akin ng medalyon ay sinesend ko po yung link. Pag pindot nyo po ng link na yon, makikita nyo po ang details ko, maging cellphone number, address, nandyan po dyan sa link na yan. So yon, at Salamat po sa solid supporter ko, subscriber, commenter, at sa mga basher. Salamat din po sa inyong panonood. At ganoon din, uh, salamat lalong-lalo na sa sa aking channel member sa channel kong ito. Salamat po at hindi nyo po ko iniiwan uh, mula noon hanggang ngayon. Patuloy po kayong uh, nagbabayad sa YouTube upang uh, suportahan lang ang channel kong ito. Salamat po ng marami sa inyo. Shoutout din sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito. Uh, shoutout po sa inyo mga kapanalig. Natin po silang suportahan sapagkat uh, isa rin po sila sa atin mapagkukunan ng mga kaalaman tungkol sa karunungang lihim. Kayo na lang po ang mamimili kung saan po ang pipiliin nyo sa kanya-kanilang mga channel. Ganon din, sa shoutout din po sa lahat ng Pinoy uh, sa sulok ng mundo, abroad man o dito. Shoutout din sa kapwa Albularyo Misyon, uh, Misyonaryo, Antingero, at sa lahat ng alipin ng Panginoon, shoutout po sa inyo. Ayon, akin pong isa-shoutout ang, ang mga uh, nag-comment bilang aking pasasalamat sa inyo sa pagko-comment po ninyo sa bawat video ko. Okay, umpisa po natin. Uh, Ma'am Shishi, uh, Shishi Vlog, shoutout po. Samboy Bornea, shoutout po. Uh, ah, uh, Sir Samboy, ang uh, Bornea, ang aking F B account ay Ricky Panganod Florante. Ito po yun. Sa kung gusto niyo pong umorder. So, yon, shoutout po. Jim Jim uh, Yo, Loyal, shoutout po. Uh, Rolex D T V, shoutout po sa sa inyo at atin pong suportahan ang channel na ito at uh, sumusuporta rin sa channel ko. Uh, so, i-promote ko ang kanyang channel, Rolex D T V, inyo pong uh, puntahan at suportahan. Uh, Rodrigo Estolero Junior, shoutout po. Uh, Campo de la Cruz, shoutout po. Uh, Ma'am Queen, shoutout po. Uh, Hailey Samson, shoutout po. Uh, Ma'am Hailey, ang aking uh, ang aking uh, medalyon na Metatron ay one K po yun. May uh, kumpletong dasal po yun at may P D F na aklat ng Haring Metatron at ganon din ala aklat ng Alhar Electromagnetic Power. Free po yun. Oras na po kayo ay uh, umorder. Ito po ay link na akin pong isisend sa inyo. Oras na kayo po ay umorder. Pwede nyo pong paggawang libre, libreto. Pa-print nyo po at gawang uh, libro o libreto. So, yun po ang aking masasabi.
Okay, ma'am. Ma'am Hailey, shoutout po sa inyo. Saan ka man po ngayon, uh, shoutout po. Uh, Sir Victor Ticala, shoutout po. Ronito Bartolata, shoutout po sa inyo, sir. Kay uh, Sir uh, Manuel, shoutout po. Uh, Kaisuo Y T uh, one four three, okay, shoutout po sa inyo. At uh, Kirby Verona, shoutout po. Siguro itong Kaisuo C Y T one four three ay channel, so atin pong suportahan ang channel na ito. U O G Itami, shoutout po. J. Calao, shoutout po. Ronnie Batigas, shoutout po. Ito, solid supporter din to. Uh, lalong-lalo na itong kasunod. Uh, kabilaan po siyang uh, uh, subscriber ko sa isa kong channel, ang Misyonaryo. So, yun. Uh, Sir Robert uh, Cabonela, shoutout po. Solid. Alexis uh, si Encinares, shoutout po. Jul, uh, Julius Regino, uh, from Tagum City, shoutout po. Darwin Lawas, shoutout po. Maribela Jadap, shoutout po. Uh, Emeline Torno, shoutout po. Maria P. de los Reyes, shoutout po. Uh, ito, uh, uh, ating solid na solid na channel member, Ma'am Marivic Fajardo. Shoutout po sa inyo, ma'am. Rodel J. Cabando, shoutout po. Jasmine uh, P. Perolino, shoutout po. Joy Saavedra, ma'am, shoutout po. Wilfredo Sabala, shoutout po. Andres Boni, shoutout po. Uh, Dumandan T V Vlog, shoutout po. Okay, uh, uh, Babaylan ng Offer, shoutout po. Nelo Ando, shoutout po. Jimmy Coley, shoutout po. Diones uh, Unaba, uh, Unabia, shoutout po from Cebu. Uh, Adonis Degamo, shoutout po. Ronela Rodriguez, shoutout po. So, uh, ang aking Sator Coronado, uh, Sir Ronel Rodriguez, ay uh, one thousand free shipping po yan at may dalawang uh, free P D F link na isisend ko lang sa F B account nyo at may kompletong dasal yan na kasama. Yon. Sa ito, uh, Sir Ronel Rodriguez, siguro magkamag-anak tayo uh, kasi Rodriguez ang lola ko sa ama dyan sa Leyte.
Okay. Uh, Rod uh, Cardona Obligado, shoutout po. <clears throat> The Great Kazu, shoutout po. Ramel Estrada, shoutout po. Sunny Maulion, uh, shoutout bro. Noel Thomas, shoutout po. Andy Ian Panem, shoutout po. Ronaldo Aragones, shoutout po. Ito, solid din to. Kabilang uh, supporter na channel. Marvin Cepeda, shoutout po. Mga solid dyan. Pangulo Toyo, shoutout po. Ronald Bautista, shoutout po. Uh, Maria Moreno, Ma'am Maria Moreno, shoutout po. Benny Lambino, shoutout po. From Paniki, Tarlac. Uh, Tio, Timo Cantar, shoutout po. Dennis Pabul, shoutout po. Uh, Johnny Medina, shoutout po. Cesar Ma, uh, Marameas Junior, shoutout po. Uh, Odilon Rivera, shoutout po. Laria Girsa, shoutout po. Jo Jose Roland Plana, shoutout po. Ramel Estrada, shoutout po. German Kawaling, shoutout po. M P C T V Official, shoutout po. Uh, channel din ito, so atin pong suportahan ng channel niya. Dennis Pabul, shoutout po. Rick Amparado, shoutout po. Diana Oxing, shoutout po. Ramil Estrada, shoutout po. Rodrigo Timpiatura, shoutout po. Then, uh, ayun, uh, Alan Pariolin, shoutout po. Uh, ito, pinakahuli at ating kababayan, uh, Miguelito Ibardone Junior, shoutout po dyan sa Amerika, solid na antingero. At malakas din antingero yan dyan. So shoutout po sa iyo, double Miguel uh, Ibardone Junior Shoutout po. So yon, uh, salamat po sa lahat ng mga nag-comment sa lahat ng video ko. Uh, bilang pagkakataon, uh, gawin ko na ang pagkakataon ito kung kayo po ay shoutout bilang aking pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Yon po. <clears throat> So, ang aking ibabahagi, ang pagdidebosyon sa mga nagtatanong ay siyempre, uh, kung ano man po ang inyong uh, buhay, kung kayo man po ay makasalanan o ano man ginawa niyo mga kasalanan, ay lumapit lang kayo sa Panginoon sapagkat uh, ang Diyos ay handang magpatawad sa inyo. Ano man po ang nagawa niyo kabutihan, kasamaan man o kabutihan, ay uh, kailangan uh, lumapit pa rin sa Panginoon. Dahil uh, walang makakatulong po sa inyo sa oras ng inyong disgrasya o kapahamakan, kundi ang Diyos lamang. Ni ang inyong mga anak, inyong mga kapatid, magulang ay hindi makakatulong sa oras ng inyong uh, kapahamakan at disgrasya. Kaya laging manalangin po.
Uh, Siyempre, una ang uh, kung sa oras ng debosyon ay uh, alas sais po ng uh, alas sais po ng uh, hapon o alas sais ng umaga. Sa ibang samahan po, may katulad ako may, uh, sa P B M A, ay uh, ako ay nagdadasal ng two thirty A M, two thirty P M, six P M, six A M bago matulog at pagkagising. At mayroon pang pahabol na alas nuwebe. Yan po ang uh, oras na aking uh, ginagampanan. Pero sa ngayon, dahil ako ay uh, busy, so ang ginagawa ko lang ay alas sais hanggang at alas uh, umaga at alas sais ng hapon. Yun po ang oras ng pagdidebosyon. Siyempre, uh, linisin ng ating sarili, humingi ng tawad sa Panginoon. Ngayon, uh, sa mga nagtatanong ng mga ng, naman ng ano ang ididebosyon, so hayaan nyo pong ibahagi ko sa huli. At uh, sa mga nagmamadali, pwede na po kayo mag-skip sa video ito dahil uh, yung iba raw natatagalan sa aking video dahil ibinabahagi ko sa huli ang mga orasyon o mga debosyon. Yon, sa mga nagmamadali po, pwede nyo na po nyo pong iwan to. So yon, uh, uh, ang kasi kung kung kayo po ay nakagawa ng kamalian, uh, kasamaan dito sa mundo, hindi uh, walang karapatan ang sino mang maghahatol sa atin maliban sa batas ng tao. Kung kayo ay gumawa ng karumaldumal ng mga kasalanan at ang Panginoon. Ngayon, kung gusto mo pong lumapit sa Kanya na, na, na nakagawa ng pagnanakaw, pagpatay, unang-una ay lapitan mo ang Diyos para magbalik loob ka sa Kanya. Uh, dalawang kamay ka po niyang tatanggapin. Ilapit mo sa Panginoon at magbagong buhay ang uh, kana. At uh, huwag mo nang isipin na gumawa pa ng masama. Humingi ka ng tawad. Anumang parusa ang gagawad sa iyo ng Panginoon ay iyong tanggapin ng maluwag sa iyong damdamin o puso. Sapagkat yan ay karapatan mo, ah, karapat dapat niyang ihatol sa inyo. Kung sa batas ng tao naman, kung ano po ang uh, ihatol ng uh, batas ng tao, ay tanggapin nyo rin po. Siyempre, uh, panagutan nyo po ang uh, inyong nagawang kamalian. Pero sa Panginoon, uh, naging masama ka man sa paningin ng tao at gusto mong lumapit sa Panginoon, ikaw ay uh, <clears throat> naka, nakapalad pa ang Panginoon para sa iyo, <clears throat> para tanggapin ka niya.
Uh, Siyempre, uh, pag oras na kayo nga ay lumapit sa Panginoon, uh, pilitin niyo pong magbago lahat ng inyong mga ugali, na kasama pag-iisip, puso, idalangin niyo sa Diyos, ibigay niyo sa Panginoon at siya na po ang bahala para sa inyo. So ganito ang aking uh, ibinabahagi. Ito po nga ay na, na, uh, naibahagi ko na. Hindi ko alam kung dito sa channel ko o sa isa kong channel. Pero ito po ay naibahagi ko na, alam ko, last year. So may nagtatanong pa rin kaya ibabahagi ko uli. So yon, uh, unang-unang uh, gagawin natin ay magsindi po sa oras ng alas. Uh, kung may ano pa mo po kayo, may trabaho, pwede po gawin nyo ito sa bago mat, uh, matulog at pagkagising. Yun po ha, sa mga nagtatanong kung paano magdebusyon at anong, anong oras. Nasabi ko na po yung oras, mamimili lang po kayo sa oras na aking binanggit. So ang aking ibabahagi ay uh, unang-una ay magsindi po kayo ng tatlong kandila at kung wala po kayong pambili, pwede po ang isa. At kung wala naman po, uh, walang-wala po talaga, ay lumuhod na lang po kayo at magdasal. Okay, uh, tatlong kandila o wala, uh, unahin niyo po ang sign of the cross at isunod ang dasal na ito na panalangin sa Diyos Ama. Okay? Ayan po, ito po yon. So, ang gagawin nyo lang po, screenshot nyo yan. Okay, napa, na-screenshot nyo na. Isusunod nyo naman po itong panalangin sa Infinito de Diyos. Ito po yon. Yan po ang kasunod, ha? Kasunod-sunod, magkasunod-sunod po yan. Okay, uh, pag natapos nyo po yan, ay isusunod nyo po itong panalangin sa Diyos Anima Sola. Daming Diyos, no? Uh, dito sa Karununganglihim, uh, lahat ng likha ay katulad ng Santissima, mayroon din. Ito ay Anima Sola. So, ito ay hawak din ng Santissima Trinidad. Tatlong persona. Okay, yun na. Ito yung uh, Diyos Anima Sola. So, ang kasunod ay uh, panalangin sa Infinito Diyos pa rin uh, ng mga mandirigma. Yung man, mandirigmang anghel. Okay? Ito po yon. Screenshot nyo lang. Yun ang pagkasunod-sunod. So, Kapag kasunod niyan, panalangin sa kanununuang. Ka, kan, kanuno, kanununuan. Yan. Ito po yan. Screenshot nyo pa rin yan para makuha po ninyo at makopya. At pagkatapos, sasambitin ito. Ito, sambitin yan. Okay, uh, screenshot nyo lang mga kapatid, screenshot nyo. Okay, pag natapos na po, uh, ito po ang kasunod. Ito po ang Anima Christi na naglilinis ng uh, kaluluwa ng isang tao na gustong lumapit muli sa ating Amang May Likha sa pamamagitan ni Jesukristong Panginoon. So pananampalataya at pananalig sa Panginoon upang ikaw ay mapatawad niya. So ito po yon. May susi po yan at nandyan po. So yan, screenshot nyo lang itong Anima Christi. Kasunod po yan. At pag natapos na po yon, ay isunod itong, ito po yung uh, panalangin sa kataas-taasang Diyos Ama, kabuwang ng J R D. Yun po ang basag. Ito po ay pakaingatan sapagkat sumisira ito ng baril at pangtatak sa mga panyo. Pwede nyo pong itatak ito sa panyo. Uh, isulat nyo yung mga dasal na to at pwede nyo rin pong dalihin, dalahin sa sa kahit saan po kayo pumunta. At ang kulay nito na pwede nyo pagdrawingan, puti o kaya pula. Okay? Okay, uh, screenshot nyo po ito. Yan po ang kasunod. At ito na naman po ang uh, kasunod. Panalangin sa Diyos Espiritu Santo. Ito po yan. Yan, uh, screenshot nyo rin po yan upang inyo pong makopya. Okay? At ito naman yung uh, panghuli. Itong uh, panalangin uh, sa Kristong Hari, kaya sa Panginoong Jesucristo. Ito yung panghuli. Yan, uh, screenshot nyo po yan. Yung yabe po yan, yung yabe, tatlong beses nyo po uh, babanggitin, ha? Okay, ito naman ang inyong protection. Yan. Babanggitin lahat yan. Uh, pagbabanggit ng number one, ihip nyo sa inyong dibdib, uh, conforme sa banggit. Uh, may pwedeng isang beses at tatlong beses kada number, ha? Okay. So, yon, uh, aking naibahagi na mga kapatid. At kung gusto nyo naman uh, Na kompleto yan, punta lang po kayo sa aking uh, description box ng video ito. At pindutin nyo po ang link ng uh, nakalagay doon, debosyon, sa description box. Pindutin nyo lang po yan at ma-redirect po kayo sa aking Google Docs upang makopya nyo po ng buo. So dito sa screen, iba yung uh, mga picture ang nilagay ko. Pero doon sa Google Docs ay doon sa description box na makikita nyo ay ganun pa rin. Uh, kaya lang nakaletra na yon, hindi sa picture. So yon, uh, naway uh, malinaw na sa po sa inyo sa mga nagtatanong ng uh, pangdebosyon at kung anong uh, gagawin sa pagdebosyon at kung anong araw ay anong oras ng debosyon. So yon, at uh, nawa inyo pong makuha. At ano pa ba? Nawa suportahan nyo ang aking channel mga kapatid. Itong channel ko, maawa na po kayo. Dahil uh, nag-iisa lang ang subscriber mga kapatid. At ano pa, may mayroon pa akong gustong sabihin, hindi ko lang ma mabanggit o maisip. So sunod na lang siguro sa sunod na upload ko mga kapatid. Uh, siyang pala, uh, maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. Sana no skipping ads habang kayo po uh, pinapanood nyo po ang video ito. So maraming maraming pong salamat saan man po kayo naroon. God bless all mga kapanalig.